Mga idol at mga kababayan, US missile cruiser na USS Philippine Sea na equipped ng 122 vertical missile launcher, pwede kaya sa Philippine Navy? Hinihiling ni Cagayan de Oro 2nd District Rep. Rufus Rodriguez, miyembro ng House of Representatives sa Pilipinas, ang humiling na i-donate ng Estados Unidos ang barkong USS Philippine Sea, CG-58, para sa Philippine Navy. Ang USS Philippine Sea ay isang Ticonderoga-class guided missile cruiser ng US Navy na inaasahang i-decommission sa malapit na panahon bilang bahagi ng fleet modernization ng Amerika. Ang mungkahi ay bahagi ng mga hakbang upang mapalakas ang kakayahan ng Philippine Navy sa harap ng mga maritime challenges, tulad ng tensyon sa West Philippine Sea. Maaari kaya itong mangyari dahil kung ating matatandaan ay nag-donate na sa atin ang Estados Unidos ng kanilang mga pinaglumaang barko na Hamilton-class High Endurance Cutters ng United States Coast Guard, USCG. Ang tanong ay maaari kaya itong maging donation ng US government para sa Philippine Navy? Ang kasagutan ay hindi, sapagkat hindi praktikal na i-donate sa Pilipinas ang mga tulad ng USS Philippine Sea, CG-58, dahil may ilang teknikal at logistical na dahilan na nagpapahirap sa pagpapanatili at pag-deploy ng mga barko ng ganitong uri para sa Philippine Navy. Narito ang ilan sa mga pangunahing rason. Advanced Technology at Classified Systems. Ang Ticonderoga-class cruisers ay naka-integrate sa Aegis Combat System, na isa sa pinakamodernong missile defense systems ng US. Maraming bahagi ng mga system nito, tulad ng Spy-1 radar at SM-series missiles, ay classified at limitado ang export sa mga piling kaalyado lamang tulad ng NATO countries o Japan. Ang ganitong teknolohiya ay hindi madaling i-export sa Pilipinas dahil sa the International Traffic in Arms Regulations, ITAR, at mga isyu sa seguridad ng data. Mahal na pagpapanatili. Ang mga Ticonderoga-class cruisers ay mahal at komplikado sa operasyon at maintenance. Ang laki ng kanilang crew, karaniwang higit sa 300 tauhan, at ang mga sistemang onboard ay nangangailangan ng advanced na training at infrastructure. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay mas nakatuon sa mga mas maliit at mas cost-efficient na barko tulad ng Del Pilar-class patrol vessels na dating mga Coast Guard cutters ng US. Kakayahan ng Pilipinas sa logistical support. Ang Philippine Navy ay walang sapat na logistics at maintenance facilities para sa ganitong klaseng warship. Ang mga Ticonderoga-class cruisers ay nangangailangan ng mataas na antas ng technical support para sa mga sensor, radar, at missile systems. Sa kasalukuyan, ang focus ng modernization ng AFP ay nasa mga frigates at offshore patrol vessels na kayang i-support ng mga umiiral na infrastructure at resources ng Pilipinas. Overkill para sa mission requirements ng Pilipinas. Ang mga barko tulad ng USS Philippine Sea ay dinisenyo para sa high-end warfare at operations na ka-level ng Carrier Strike Group Defense.
Ang mga misyon ng Philippine Navy ay mas nakatuon sa maritime security, anti-piracy, at coastal defense, na hindi nangangailangan ng ganito kalaking capability. Kaya mas epektibong mag-invest ang Pilipinas sa mga frigates o patrol vessels na akma sa kanilang pangangailangan. Sa kabuuan, habang kapaki-pakinabang ang mga donasyong tulad ng Del Pilar-class patrol vessels, ang mga Ticonderoga-class cruisers ay magiging pabigat dahil sa mataas na maintenance cost at teknikal na hamon. Ang modernization ng AFP ay mas makikinabang sa mas modernong, pero madaling mapanatiling mga platform na angkop sa regional threats. Ngayon ay ating pag-usapan kung ano-anong mga armaments ang naka-install sa missile cruiser na ito at bakit hindi magandang idea na ito ay i-donate sa bansang katulad ng Pilipinas. USS Philippine Sea, CG-58, Configuration Overview. Ang USS Philippine Sea, CG-58, ay isang Ticonderoga-class guided missile cruiser, kilala sa pagiging bahagi ng Aegis Combat System. Ito ay heavily armed at ginagamit para sa air defense, surface warfare, anti-submarine warfare, ASW, at strike missions. Narito ang detalye ng weapon systems, radar, sensors, communication system, at missile capacity nito. Weapon systems, missile capacity, 122 Vertical Launch System, VLS, cells, Mark 41 VLS. Surface-to-Air Missiles, SM-2, SM-6, Air Defense. Tomahawk Land Attack Missiles, Long-Range Strike Missions. RAM 139 Naval ASROC, Anti-Submarine Warfare, ASW. RGM-84 Harpoon Missiles, Anti-Ship Missiles, via dedicated launchers. Guns. 1X Mark 45 5-inch, 54 na caliber gun, primary naval gun. 2X Phalanx Close-In Weapon System, CIWS, for anti-missile defense. 2X Mach 38 25 mm machine guns for close-range threats. .50 caliber machine guns for additional point defense. Radar systems. AN, SPY-1A, B radar. A phased array radar that provides real-time tracking of hundreds of targets. Ito ang backbone ng Aegis Combat System, kaya nitong tuklasin at harapin ang mga aerial threats at ballistic missiles. AN, SPG-62 Fire Control Radar. Ginagamit para sa target tracking at missile guidance sa SM-2 at SM-6 missiles. AN, SPS-49, V, Radar. Long-Range 2D Air Search Radar. AN, SPS-73, Surface Search Radar for Maritime Operations. Sensor Systems. AN, SQQ-89, V, Sonar Suite.
Advanced Sonar System for Detecting Submarines. Includes an SQS-53 hull-mounted sonar at an SQR-19 towed array sonar. Electronic Warfare, EU, Suite. SLQ-32, V, 34 electronic countermeasures, designed to detect and counter missiles and radar threats. Communication Systems. Link 11, Link 16 na Tactical Data Link. For secure data sharing and coordination with allied forces. SATCOM, Satellite Communications. For long-range communication and coordination with other units. HF, VHF, UHF radios. For short-range communications with nearby ships and aircraft. Missile capacity and role. Total missile capacity, 122 missiles, Mark 41 VLS. Flexible loadout based on mission needs. Air defense, SM-2, SM-6. Land attack, Tomahawk missiles. Anti-submarine, VLASROC. Anti-ship, Harpoon missiles. Bakit overkill para sa Philippine Navy? Complex systems, ang Aegis Combat System, phased array radars, at advanced missile loadout ay nangangailangan ng mahal na maintenance at technical expertise na wala pa sa kasalukuyang kakayahan ng Philippine Navy. Mataas ang operating costs, ang operasyon ng Ticonderoga class ay may mataas na fuel consumption at nangangailangan ng malaking crew, 300 dagdag personnel, na magiging malaking burden sa defense budget ng Pilipinas. Missile resupply at logistics, ang mga missile tulad ng SM series at Tomahawk ay mahal, at magiging mahirap para sa Pilipinas na makakuha ng supply at magpatuloy sa pag-operate ng ganitong klase ng barko. Ngayon ay ating pag-usapan kung ano nga ba talaga ang pinaka-the best na solution para sa modernization ng Philippine Navy. Ito ba ay ang paghimok sa ibang bansa na mag-donate ng luma at high maintenance and operational cost na warship, or ang pagbili ng brand new na mga corvette and frigate? Pagkuha ng modern frigates at corvettes. Ang mga modernong frigates at corvettes ay mas akma sa operational environment ng Pilipinas, na nangangailangan ng multi-role capabilities para sa maritime security at defense. Halimbawa, HDF 3100 frigates mula sa South Korea, halaw sa mga in-order na Jose Rizal class. HDP 1500 Neo Corvettes, na nasa pipeline bilang bahagi ng AFP Modernization Program. Bentahe, mas mura ang operasyon at maintenance kaysa sa cruisers tulad ng Ticonderoga class. Tugma sa anti-air, anti-ship, at anti-submarine missions gamit ang radar, sonar, at missile systems. Pagtutok sa offshore patrol vessels, OPVs. Ang pagkuha ng OPVs ay magbibigay ng flexibility para sa patrol missions, anti-piracy, anti-smuggling, at humanitarian assistance.
Halimbawa, Austal OPVs na ginagawa sa Pilipinas at kayang tumugon sa coastal at EEZ patrol requirements. Bentahe: mataas ang operational endurance at mababa ang maintenance cost. Makakapag-focus ang Pilipinas sa mga real-world missions tulad ng disaster response at maritime domain awareness. Integration ng missile systems at CIWS sa mga barko. Ang pagdagdag ng mga missile system tulad ng Harpoon o Gabriel V at Close-In Weapon Systems, CIWS, sa mga frigates at OPVs ay makapagbibigay ng dagdag na depensa laban sa air at surface threats. Halimbawa, ang Frigate Upgrade Program ay maaaring mag-integrate ng mga surface-to-air missiles at missile defense systems. Pakikipag-alyansa at joint training exercises. Palakasin ang relasyon sa mga bansa tulad ng South Korea, Japan, US, at Australia para sa teknikal na suporta at transfer ng technology. Joint exercises tulad ng Balikatan at Carrot ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tauhan ng Navy na matuto ng modernong warfare tactics at interoperability. Pagdevelop ng domestic shipbuilding capability. Patuloy na pag-invest sa local shipyards para gumawa ng mga barko tulad ng OPVs. Maaari itong mabawasan ang dependency sa imports at makakatulong sa ekonomiya. Halimbawa, ang mga lokal na shipbuilder tulad ng Austal Philippines ay handang mag-supply ng OPVs at fast attack crafts. Sa kabuuan, ang pinakamabisang hakbang para sa surface fleet modernization ng Philippine Navy ay nasa targeted acquisition ng modernong frigates, corvettes, at OPVs na akma sa pangangailangan ng bansa. Ang ganitong estratehiya ay praktikal, scalable, at nagbibigay daan sa sustainable growth habang pinapahusay ang maritime capabilities ng Pilipinas. Mga idol at mga kababayan, subukan at tikman ang pinagmamalaking Lechon Cebu ng Calauan, Laguna. Order na sa Juliano's Miguel Lechon Cebu, lechong crispy ang balat, hindi malangsa, at juicy ang laman. Para sa bawat okasyon, kami ang kakampi mo. Tawag na at tikman ang lechon na tunay na walang katulad. Starting price at 7,500 pesos, makakatikim ka ng lechong may crispy na balat, juicy at malasa ang laman, tagos hanggang buto ang sarap. At may mga freebies pa. Kasama na ang bopis at sarsa sa bawat order. Gusto mo ba ng special celebration? Pwede kang mag-avail ng package deals gaya ng bilaw, ulam, o customized cake para sa mas kumpletong handaan. Nagde-deliver kami kahit saan, sa Laguna, Metro Manila, Rizal, at Batangas. Kaya't kahit saan ka man, dadalhin namin ang lutong bahay na lechon, diretso sa'yo.